Congrats pala kay paring uh, Brian Sumang mga kalapatids, no? Uh, first overall champion siya sa fun race mga kalapatids. Uh, congrats din kay ano, James Hilario, fourth overall champion sa fun race at saka nine overall champion mga kalapatids. So what's up mga kalapatids? Welcome back. For today's video mga kalapatids, uh, magpo-force fly tayo ng uh, kalapati natin mga kalapatids, no? Dahil uh, bukas, loadingan natin ang second lap derby mga kalapatids. Kaya ayan mga kalapatids, po-force fly tayo. One day preparation tayo ngayon mga kalapatids. Ay mga kalapatids, punta tayo sa ating mga players, sa ating players, no? Papakawalan natin yung ating mga ibon na natin. Ah. Ayan. Lahat pakawalan natin to mga kalapatids para ayan sila lahat mga kalapatids. Labasin natin. Ayan, aslas. Kalapatids, mga ibon natin. Kaya mga kalapatids, may ibon natin mga kalapatids. Oh. Po-force fly natin sila mga kalapatids para mabatax.
A few moments later.
Okay mga kalapatids, thirty minutes na silang uh, lumiligid. Ah. Pababain na natin sila mga kalapatids. Hayaan na natin silang uh, bumaba. Ayan sila mga kalapatids. Oh. Ayan.
Di pa napapagod ibon natin mga kalapatids. eight fourteen na. Ayan, pinakawala na natin seven thirty. Ayan na, baba na. seven thirty, pinakawala natin. Ang baba nila ay eight fourteen. Ah, kalahating oras mahigit mga kalapatids. Okay, uh, papakainin na natin sila. Pahingahin natin konti, tapos pakainin natin mga kalapatids. Ayun mga kalapatids, no, uh, napainom na natin yung ating mga ibon. Ayan, dito pina-, pinainom natin. At saka napapakain na rin natin. Ay mga pala, mga kalapatids, no, uh, meron palang bumalik tayong ibon, no. Ayan ito. Bumalik mga kalapatids, yan. Kakabalik lang ngayon mga kalapatids. Kaya nagkakagulo ibon natin, no, binabarako nila. Ito kasi di maintindihan kung barako or babae mga kalapatids. Yan. Okay, mamaya mga kalapatids, mga tanghali or mga launa mga kalapatids, mag ano naman tayo, uh, magtus, itutus natin sila mga kalapatids. Babatakin natin na itong araw na to yung mga ibon natin. Okay, update ko kayo mamaya mga kalapatids pag magtutos tayo. Tapos pa, mamayang hapon, first fly uli. Tapos Lunes, uh, Biyernes, pahinga na sila maghapon hanggang gabi mga kalapatids. Susubukan natin yung ganong sistema para malaman natin mga kalapatids. Second lap ng derby na sa uh, next week. Ah, uh, ngayong ano, Biyernes mga kalapatids, kargahan. Bukas. Ito, obserbahan natin to mga kalapatids. Ito, ito, itong red bar na to dahil yung kabila niyang mata medyo papikit-pikit, kaya ito, ginamot ko yung mata nito, ayun. Tapos ngayon, gagamutin natin ulit dahil papikit-pikit pa rin yung mata niya mga kalapatids. Okay mga kalapatids, update ko kayo mamaya.
A few moments later.
Mga kalapatids, uh, five thirty na ng hapon mga kalapatids at magpaparonda tayo. Ayan, Ayan mga kalapatids. Ayan, yan yung uh, kakarga natin bukas, araw ng Biyernes. Tsaka yung uh, red bar na yun. Okay na yata yung mata niya. Tsaka si Kopal, nandun mga kalapatids, nakalimlim. Ayan. Tapos mamaya pala mga kalapatids, no, ay ito, kakarga natin itong uh, checkered na to. Ayan. Tapos ayun yung blue bar na yun mga kalapatids. Ayan, uh, roronda pa ata ito isa natin. Ay ibon. Hayaan natin silang uh, liliit. Pero bukas mga kalapatids, lahat sila pahinga. Dahil ayan, ayaw mag, ayaw Mas maganda kung hindi na sila roronda ngayon mga kalapatids. Bu- bukas, pahinga sila bukas. Ayan. Tapos pakainin natin mamaya mga kalapatids. Okay, silipin natin yung ibon doon sa labas mga kalapatids. Ayun mga kalapatids, yung uh, ibon nating uh, rumaging, no? Ilan lang sila? two, four, anim. Anim lang sila mga kalapatids. Parang gustong lumabas nitong dalawa. Palabasin na natin mga kalapatids. May karga sila bukas, kaya ngayon pahinga sila dapat. Bukas, pahinga sila lahat bukas. Ayan, gusto lang uh, lumigid. Parondahin na natin mga kalapatids. Ayan mga kalapatids, yung mga ibon natin, no? Last nilang uh, lipad ngayon dahil bukas ay pahinga na sila bukas mga kalapatids. Araw ng Biyernes bukas, kaya maghapon silang pahinga. Ayan, palubog na yung haring araw mga kalapatids. five thirty na ng hapon. Ayan. Binabatak na natin yung mga ibon natin mga kalapatids paghahanda sa uh, second lap ng Derby sa linggo. Kaya bukas ang kargahan, araw ng Biyernes mga kalapatids. Ayan. Congrats pala kay paring uh, Brian Sumang mga kalapatids, no? Nanalo siya ng uh, first overall champion siya sa pan race mga kalapatids. Ayan, may mga raming sumabay. Ibon ng ating tropa dito, itong kapitbahay natin mga kalapatids. At sa uh, congrats din kay ano, James Hilario, fourth overall champion sa pan race at saka nine overall champion mga kalapatids. Ang gagaling ng mga ibon nila. Ayan, dumami na yung ibon na rumiridging mga kalapatids. Dahil yung kapitbahay din natin, nagpapakawala rin siya. Mamaya, magkakarga nga kami mamaya sa N H P C mga kalapatids. Sa Quezon na ang uh, release bukas. Kaya abangan na bukas mga kalapatids. Dami na nila oh. Okay, antayin natin bumaba yan mga kalapatids. Okay mga kalapatids, na bumaba na yung mga ibon natin. Ito nga, papakain natin sa kanila. Ayan, Bonamix. Dinagdagan natin na mais. Tapos, ah, uh, nagdagdag din tayo ng sunflower at saka safflower mga kalapatids. Gumagawa tayo ng sarili nating mix mga kalapatids, no? Ito mga kalapatids.
Ayan mga kalapatids, naganda yung mix natin. Ayan. Ayan. Tuka natin mga kalapatids. Pasok, pasok, pasok. Okay mga kalapatids, uh, dito na natin tatapusin yung ating video. Kung nagustuhan nyo yung ating video mga kalapatids, please like, share, and subscribe mga kalapatids, para lagi kayong updated sa ating uh, i-upload na mga video mga kalapatids.